Ayan na. Assalamualaikum. Ayan. Unsa man nag-amoy-amoy nimo dira, day? <laughs>
Ruba, one ruba.
Grabe naman yung pabango, day. Bili na kayo ng pabango.
Lalaki ani mi kay spray na gid ako tanan, di na masabtan ang baho.
Oo. Okay, ayan. Yan ang naging model ko sa perfume. Ayan, guys.
Bili na kayo.
Bili na kayo, guys.
1.5 lang.
Ayan. 5 lang, guys.
1.3.
Ayan, guys, oh. Ang dami kong customer, guys. Ayun, oh. Ang daming customer, guys, oh. Bili na kayo, guys. Dito na mai in love ang asawa nyo sa pabango na ito. Kaya, ayan. Sobrang bango kaya ito, guys. Diba? Sobrang mabango ito. Itong pabango na to.
أنا ما يروح
Day, unsay mahitabo, day, sa asawa, day, kung makapabango nito? Ma-in love you, day, no? Ayan. Ayan ang model ko, guys. Ayan, kaganda-ganda ng mga model ko.
Ay, kaya ng aming perfume para maganda ang buhay.
Ayo.
Preskong presko pagdating sa umaga. Sa gabi, andun pa rin siya.
Ba't daw ng pito? Kaya mainit ba dito, gang?
Yung pinagsalita mo, maingay ang bunganga.
You come next time, sir.
Ayan, guys, ang saya-saya namin dito, guys. Ayan, dapat, guys, laging happy. Ayan. Kung happy, maganda ang buhay. Ganyan dapat.
Why too much you buy?
So, itong building namin, guys. Ayan.
لا عادي عادي، مو مشكلة.
Ayan, makikita niyo yung mga perfume na, guys. Ang bango kaya nito, guys. Ayan, oh.
ليش؟ أنا أفكر بعدين كله
Yan. Adore Dior. Pakpakita ko sa inyo, guys, ang mga perfume na to.
Day, bigyan mo na yan.
Ayan.
عادي، ما في مشكلة.
Lo Jello. Sobrang bango din yan, guys.
جيبي هذا عشان نجيب جديد.
Lo Jello.
هذا tester.
Tsaka, ayan. Chloe Love Story.
Hindi mais mama malinte bataga.
Ayan, guys. Gucci. Mabango din yung Gucci, guys. Ayan.
Tigil.
Bombshell. Sobrang bango yan. Ayan, basta lahat yan, mabango yan siya, guys. Walang hindi mabango dyan. Kaya halina kayo. Taster lang yan siya, guys, ha. Ayan.
Mga taster lang ito guys. So, kung anong magustuhan nyo, ayan, bibigyan kayo ng karton. Ayan. Prada. Sobrang bango din yan. Lahat naman mabango. DKNY. Ayan siya. Tapos, ayan. 1 million. Yes. Mabango din yung 1 million guys. Ayan. Ayan siya guys. Oh. Miss Dior. Oh, ayan. Magsawa kayo sa pagpili ng mga perfume guys. Promise, hindi kayo mabibigo. Sobrang bango niya. Hindi yan basta-basta matatanggal guys. Sobrang bango talaga. Yan. So, sinong may gusto dyan? Pili na kayo. I-PM lang nyo si Mami. Mami Hanifa. Ayan. Guys. Basta marami. Mga taster ito lahat guys ha. So, bibigyan kayo ng bago kung sakali anong mapili nyo dyan. Ayan. Ayan guys. Ayan. DNG Light Blue. Ikaw, be. Ilan ang nakuha mo, be?
Apat.
Apat. So, yan. Pwede utang, guys. Walang problema. Ayan. Pwede siya utang yun, guys. So, bili na kayo, guys. Yan lang. Sobrang mura. But worth it naman, guys. Kasi sobrang bango naman. Ayan. Pang araw-araw. Sa work nyo. Yan ang gagamitin nyo, guys. Diba? So, yan lang guys ang sasabi ko. Ayan, pili na kayo. Ayan. Nakikita nyo ba ang pangalan guys? Ang pangalan guys, oh, ilapit ko na lang. So, ayan guys. Thank you for watching. Sino may gusto, PM lang kayo. Love, love, love. Bye-bye.